Ito na yung ating finished product. Ready na po yung ating hapunan. Ayan siya, oh. Sarap, oh. Sarap humigop ng sabaw habang maulan at malamig yung panahon. Okay. Lagay mo pa lang isang hiwa. For presentation. Yan. Yun, oh. Okay, ready na ang ating hapunan. Ito yung masarap na ano ngayon, na ulam ngayong taglamig, no?
Dito. Almusal!
Combination ng paksiw saka tinolang manok.
Almusal.
Yan. Yan, pang paksiw yan, prito ito. Pang tinolang manok. Ikaw ba yung chef ngayon?
Ay, nako.
Ah, ikaw pala magluluto ngayon? Pwede?
Di ko lang natanggal yung plastic.
Huwag mo naman durugin.
Dapat sobrang tulis nito eh, kasi malambot ng isda na ito.
Madurog. I-ready na ng asawa ko yung tinola naming ulam para maluto na at makapaghapunan.
Bukas.
Diba? Bukas pa? Bukas pa tayo kakain? Ha?
Gusto mo ngumiti ako dyan sa camera mo. Million views yan.
Sige. Laman yung isda, oh.
Yung isda na yan, yung ano, isda.
Ready na for paksiw. Gisahin mo lang. Ba't may tuyo?
Sabi, sabi.
Ito na lang magluto, oh.
Ba't tinola? Walang tuyo. Ayan. Ready na yung gisahin mo na yung manok bago lagyan ng sabaw for tinolang. Lutong Bisaya ba yan?
Ilocano.
Tagalog. Lutong Ilocano?
Full, Bisayang.
Content.
Yan, nakaready na rin yung
Walang ibang content. Si Bartolo.
paksiw na isda.
Hindi ka na lang magtuwad-tuwad dyan.
Siya na lang daw i-content, oh.
Marami kang views.
Kasi wala daw siyang content, oh. Ayan, malapit na. Malapit na, malunggay na lang yung kulang. May ulam na, na tinolang manok. Okay, taas na yan. Ready for ano na? Tinola?
For cooking.
Ha?
Oh.
Ready for cooking?
Oh.
Ah, sige. Good, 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 good.
Ayan, malunggay na. Lutong-luto na yung ating tinolang manok. Tikman na natin yan. At makapaghapunan na rin. Napaparami yata ito ng kanin eh, no? Pag maraming sabaw, maraming kanin kailangan, no?
Oh,
Ayun. Kaso kulang, dapat kulang sa sabaw yun eh. Kasi sabaw yung masarap eh.
Yun na yan, ayaw ko ng marami sabaw.
Ah, okay.
Para lang.
Well done, well done. Ito naman yung paksiw natin, no? Ayan, pakulo na rin. Eh. Malapit na, oh. Oh. Ano lasa? Asim ba? Masim? Ano? Ayos?
Kami.
Ayos ng kasunod? Ah, ito na yung ating finished product. Ready na po yung ating hapunan. Ayan siya, oh. Sarap, oh. Sarap humigop ng sabaw habang maulan at malamig yung panahon. Okay. Lagay mo pa lang isang hiwa. For presentation. Yan. Yun, oh. Okay, ready na ang ating hapunan.